Hi guys, um, good afternoon.
Ba, tabako.
Ama na
So
Ipa,
kaniya
ngayon, andito tayo ngayon sa
video na lang nakuglangsang rin.
Hoy.
ating um, bahay. Sobrang nagkagulo ngayon sa bahay kasi uh,
Ama na kaning kuan kan kandila.
Tabako.
merong um, may
Kandila.
May basa.
Diyan ko do na.
naano daw sa nasa luso daw ng manaano daw ng pako, nakaapak siya ng pako at nasugatan siya. So ang ingay talaga ni Mother. So ngayon guys, um, ito yung gamot guys, uh, posporo. Ano po, ano to?
Kandila ba dali?
Posporo.
Ready up.
Oh, lana pala to. May lana.
Ako nag-imo.
Tabako. Alam mo yung tabako guys? Ito yung tabako.
Na para sa naatanan, sakit sa tiyan.
Amit na pa. At saka ano, posporo.
Thermometer.
Posporo at um, cotton. Ito yung gagamitin para, para sa pa.
Patulo lang na.
Patuluan siya ng lana, yung paa niyang na, na ano ng ng lansang,
Basta kana to.
ng pako pala. So tingnan natin guys ha.
Dandong, gitgit.
So ayun guys, oh, namaga guys.
Kandila ba?
Ayan yung sugat. Ito.
Iput ipuan yun eh.
Ito yung mga gamit niya guys.
Buklag pagtawa mo kasakit.
Asa ibutang?
Ito yung Bisaya na pag paggagamot.
Ako galing nga singgita ko gyapon ko. Sakit kayo eh, kalayo kay na.
At ayan yung kandila.
Kalulong na nga.
Pero wala man gisakit eh.
Mm-mm. Bisayan paggagamot.
Kalulong na, wala.
Kasi si Papa kasi, nag nagagamot kasi si Papa ng um, ganito.
Ay, nag-abay putos din. Dito patulan diya ba?
Si Papa lang pong marunong niyan. Yan yung ginagawa niya dati sa amin.
Ubus na!
Mm-mm. So tingnan natin.
Ubus na yung package natin, guys.
Kasi namaga daw eh.
Worth one thousand.
Oh, ayan. So masakit, medyo masakit talaga yan guys.
Wow.
Ayan.
Ay gani gid ni kay sakit lagi ba ya.
Yan po ay medyo masakit.
Kalayo na si nanay butangan na.
Ayan.
Larga.
Yun yung man, ano lang dyan, um, ipapatulo lang po yung ano, ayan, nilalagay po yung oil sa sugat. Namaga gid siya, no? Yan yung ginagawa niya dati sa amin nung natunukan na ano kami ng ano, pako. Yes.
Uy, sakit. Ang taroy.
Sakit kuya?
Ay, tanawa.
Medyo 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 kuan kuan.
Wa pa ba magkuan.
Tulo na ba siguro na kaadlaw roy?
Mm.
Hmm?
Gapon ba rin natunok?
Si mana gapon. Ay ugma.
Di ba kadlaw?
Ayan guys, isang linggo na pala ito.
Nanadugayan to ta.
Pwede mo kay sakit eh. Tunog pero kanang mga
Magsaba ka.
Yun yung, yung oil niya, yun yung pinaano, pinahulog dyan.
Hindi ka kakita to.
ah, layo.
Ayan.
I can't you see that, Gabby?
Mm.
If this I can't do.
Basta ipapaway sa na.
But this I can.
Sakit Roy.
But this.
Nang ganan. Dano man siya sa doktor nga dili siya.
Mm, ayan guys, oh.
Wala pa sa una nga di siya karakaw ba nga murag high blood yan itlog.
Yan pala yung ano, medyo masakit talaga.
Ga patidog mo marumping.
Mm.
Tulungan pa gyud.
Ay, sumay pa
Yung ilalagay dyan is yung ano lang talaga, yung mantika niya. Yan yung Bisayang panggagamot, guys. Oh. Mm, diba? So, lagyan na siya ng ano, um, ano niya.
Ipabasa lang na niya ang kanang kuan. Gapas daw iya isampong sa
Lagyan daw siya ng gapas.
tamad.
Turuan pa?
Okay na.
Hmm.
So, yun po yan. Yun na po guys. Okay na po siya guys.
Don't play my ball.
Mm.
Mo tong puro kay sila na.
Kain tayo. Ang ulam natin ay isdang pinirito.
Sana ko kain ko dito yung
Tapos na po ang ating um, pag-ano, pag pag-ano ng sugat, yung na ano ng pako, nakaapak ng ng pako.
Sila sa ilalom.
Mm.
Kaya na.
Tapos, alam nyo, ganun, ganun yung
Amo dito sa tulok.
Ha?
Amo dito sa tulok.
paggagamot ng ng ano,
Dito lang labay.
Gamay?
ng Bisaya na paggagamot.
Dito sa puta. Wala ta mo dito.
Ganun yung ginagawa.
Trabaho man dito.
Kasi, si Papa ay
Tawag din eh.
Ako sa mga tulog para pag ang San Bruno to ba?
si Papa ay alam niya yung ganung
Sa ano
Dugay, dugay, dugay na dire eh.
ganung panggagamot. At matagal na po yan ginagawa niya nung bata pa kami.
Ano ba?
Ang paghapon, grabe mo man.
Um, ginagawa po ni Papa yan. Minsan nga yung una is yung um, ano ng posporo, yung itim ng posporo.
Bantay bantay man ko palit ko man. Puro ko dito. Ay, bakit ko bilis?
Ilalagay sa sugat siya.
Hindi ko na pagkahapon.
Pag naano ka ng pako at saka butasan siya konti, tapos sindihan.
Wala mo na.
Yun ang, yun ang sobrang sakit yun kasi hindi, hindi masyadong masakit kasi. Ano, mm, tinutuluan lang siya ng lana. Yun yung masakit yung isa. Yung lang tayo namin dati.
No, wala pa rin na.
Mm-mm.
Pila na sa mako
Si Udoy, yung lungag.
Hmm?
Udoy.
Mm.
Kanang daot daot man gina ulan no.
Ulan.
Talisik.
Sarap.
Oo, taliti siya. Udto nga dako nagtaliti. Nagtaliti udto nga dako.
Mm.
Lakos niyo.
Alam niyo guys, mm, condolence, condolence pala kay Miss D.
Udto wala
Ang ganda mo.
Ah, basura ra.
At, um,
Puro gyapon niya.
Basura ra daot basta mga isa ka kuan, isa ka kuan
ang, ang sobrang mamiss ko si Miss D kasi nga, ang dami naming bonding ni Miss D
Kaya
Isa ka ipi ay isa ka pitik ba?
nung andun ako sa kanila.
isa ka kuan.
Basta basta
Ang dami naming bonding at um,
Wala mo na payag na basta na
siguro,
Ambakan man.
Yan.
ang masabi ko kami na,
Yung sapatos. Ano? At center. Ah, di ko sa ako mako center, center. Tungkuhan na to sa alcohol.
kung tatanungin ako, anong gusto kong sabihin kay Miss D, siguro masasabi ko kay Miss D is ano,
Alcohol na tambal to ah. Basta na ako sa kuan, alcohol na ako sa kuan na.
um, magsusorry ako sa kanya kasi nga, marami akong hindi naman kasalanan, pero parang ganoon pa din.
Bahala. Walang gubak. Sunog man. Ang sunog na siya.
Kasi magsusorry ako sa kanya, kung may sasabihin man ako sa kanya, sorry and thank you.
Wala gyud siya wala siya magnana.
Ay, oo. Sorry kasi um, nung doon ako sa Manila, um, gumagala ako na hindi ako nagpapaalam sa kanya.
Ang bas pa pa din si kanang labas pa rin yung babaw.
At uh, thank you kasi um, ang bait niya sobra.
Ang katong ako tiil wala may wala may kuan epekto sa rabies.
Um, habang kahit nag-iinom kami,
Wala.
Sa tetanus.
bago yan siya aalis, sabi niya, bago siya aalis sa galing trabaho or papunta ng trabaho, ano, sabi niya, kumain ka na, magluto ka na lang muna, magluto ka na lang dyan ng ano, ng uulamin mo, magsaing ka, ganun.
Ako ra man niyo. May epekto sa rabies.
Diyan ka na lang kakain, ito, ganun, ganyan. Ikaw na bahala dyan sa bahay. Ganun talaga, ganun si Miss D eh.
Ang gibuhat niya dito ni Rino.
Ganun yung mamimiss ko sa kanya, yung nag-aalala siya lagi at um, ikaw yung laging aalahanin niya.
Tetanus na to. Kung ati Rino,
Siguraduhin niyang nakakain ka na ba or nakakape ka na ba, ganun.
bisan bisan kuan, bisan lala kay dili pati sa bati sa sakit sa Ginoo.
Ganun si Miss D ka ano, kabait. Inaalagaan ka lagi at tatanungin ka lagi niya na kumain ka na ba, anong anong ginulam mo, anong niluto mo.
Ah, di ba ungot ba ba pag pag ba to namatay siya ungot ba ba.
Ganyan si Miss D. Pero ako naman, ginagawa ko naman sa kanya, pag ano ako sa kanya is nagluluto ako ng ulam para pagising niya ay papakainin ko na lang siya.
Tetanus to. Rabies. Rabies tetanus. Kay di siya matunok sa tunok sa kanang kuan, dili niya bali-bali dili sakitan.
Sabi ko na siya, kain ka na Miss D. Yun.
Ngayon ko na dito mamaling.
Sobrang bait talaga ni Miss D. Wala akong masabi kay Miss D.
Na ako matunok sa ito nga abot din kasakita.
Sobrang bait niya.
Ako din.
Mga bantol.
Kung Pantol.
Na. Sakit kayo eh.
Nangikita na ikaw na.
Siya nga asus kayon ag pag oh, nabitay-bitay ang igo pagkamot.
Last dito, bago ko umuwi ng probinsya,
Kaya mubitay ba dito og wa ka matulok?
Hmm.
Ah, nandugo gyud.
nagpabanding pa kami eh, nung araw na yun.
Balik na yung kuan no kana iyang klase ito no tunok pa.
Mm, ayan sima, ayan sima.
Dali yung
Mm-mm.
Ayan sima to sa dinisigo.
Sobrang bait noon ni Miss D.
Adam. Ayaw gawin nga. Natunok sa kuan sa pagi, binsol sa pagi, ah, anak ko mata na ko.
Nag-usap kami nung araw na yun, bago ko umuwi na mag-uwi siya dito
karon na mo iyang kamot.
Bawo.
mga July twenty, ah, July, July nine.
Ba?
Nakuho, mo kuho.
Abi abi ang epekto na sa
Eh, may show pa siya, may show pa siya sa Canada.
Wala. Wala siya sa katong pagkatulok niya sa
After Canada sana, diretso siya dito.
pagi.
Eh, wala eh.
no, nga, hapit ko matay. Tungod sa sakit, lala ko kayo.
Tumlas niya ito po nagkuan no.
Pero pinakalala gid ang kuan,
Mm.
Ay
pagi, pagi. Pagi mo to. Ano ka pa sa binsol ha. Hindi na ko makatod kay pambot mo siya. Pambot ito nga gikuyog siya.
Ang sarap ng isda na kuha ni Papa kasi fresh kasi to eh. Pinirito namin.
Wala kusog.
Hindi na kayo lahis ko.
Bye.
Ha?
Tapos akong kumain.
Hindi na paminawon ba?
Hmm.
Ang mga tuluan.